Maligayang araw po sa ating lahat at maligayang pagbabalik sa ating podcast show na Relax, si Lord at ang mga Santo ang bahala sa atin. Ito po si J M at maligayang pagbabalik sa ating ikalawang pagtatanghal sa Sabadong gabing podcast show. Yes, narinig ninyo na Tagalog ang ating lengguwahe ngayon or ang ating wika ngayon sapagkat tuwing Sabado ng gabi ay mapapakinggan natin ang Tagalog na mga pagbasa para sa araw na ito or para sa linggong darating. Ngayon ay ang bisperas ng kapistahan ng pagdadala kay Jesus ng Panginoon sa templo at bisperas din ng pandaigdigang araw ng mga namamanata sa Diyos at bisperas din ng kapistahan ng Mahal na Birhen ng Candelaria. Bago tayo dumako sa ating mga pagbasa ngayong araw na ito, ay pakinggan muna natin ang paunang salita ayon sa Sambuhay, ikalawa ng Pebrerong edisyon. Mga ginigiliw kong kapatid, ipinagdiriwang natin ang dakilang araw ng pagdadala kay Jesus na Panginoon sa templo. Sa hayagang pagtupad sa utos ng, ng Diyos na tinadhana ni Moises, ang totoong naganap ay ang pakikipagtagpo ni Mes- ng Mesiyas sa mga taong nananabik para sa kanyang pagdating. Sa pag-akin na ito, ang mga banal na matatanda ay naparoon sa templo. Sa tulong ng tanglaw ng Espiritu Santo, kanilang nakilala ang Panginoon at masaya nilang tinanggap siya. Kaya naman tayo ngayon naririto at nagtitipon bilang tugon sa pag-akin ng Espiritu Santo. Tayo'y magproposisyon patungo sa tahanan ng Diyos bilang pagsalubong sa Mesiyas. Makaharap at makilala nawa natin siya ngayon sa pagsasalo sa pinaghahati-hating tinapay hanggang sa kanyang maningning na pagpapakita. Kaya ngayon ay Pakinggan na natin ang mga pagpapahayag ng salita ng Diyos ngayong araw ng Linggo o bisperas ng kapistahan ng pagdadala kay Hesus na Panginoon sa Templo at bisperas din ng kapistahan ng Mahal na Birhen ng Candelaria. Pakinggan natin ang unang pagpapahayag o maikling pagninilay sa unang pagpapahayag. Ayon kay Propeta Malakias, may isang tagapagpahayag ang isusugo upang ihanda ang sambayanan para sa kanilang pagtatagpo sa Panginoon. Ang ating unang pagpapahayag ay ayon sa aklat ni Propeta Malakias, Kabanata tatlo, talata isa hanggang apat. Muli, ang ating unang pagpapahayag ay ayon sa aklat ni Propeta Malakias, Kabanata tatlo, talata isa hanggang apat. Pagpapahayag mula sa aklat ni Propeta Malakias. Ito ang sinasabi ng Panginoong Diyos. Ipadadala ko ang aking sugo upang ihanda ang daraanan ko. At ang Panginoon na inyong hinahanap ay biglang darating sa kanyang templo. Darating ang pinakahihintay ninyong sugo at ipahayag ang aking tipan. Ngunit, sino ang makakatatagal pagdating ng araw na iyon? Sino ang makakaharap kapag siya'y nagpakita na? Siya'y parang apoy na nagpapadalisay sa bakal at parang matapang na sabon. Darating siya para humatol at dadalisayin niya ang mga saserdote tulad ng pagdalisay sa pilak at ginto. Sa gayon, magiging karapat-dapat silang maghandog sa Panginoon. At ang mga handog na dadalhin ng mga taga-Huda at Jerusalem ay magiging kalugod-lugod sa Kanya tulad ng dati. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang ating salmong tugunan para sa bisperas ng kapistahan ng pagdadala kay Hesus sa Panginoon ng, te- ng Panginoon sa templo ay Diyos na makapangyarihay, dakilang hari kailanman. Pakiulit po, Diyos na makapangyarihay, dakilang hari kailanman.
Ang pintuang luma ay buksan ng lubos. Ang dakilang hari ay doon papasok. Tugon, Diyos na makapangyarihay, dakilang hari kailanman. Ang dakilang haring ito ay sino ba? Siya ang poong dakilang talaga. Saan mang labanan, tagumpay ay kanya. Tugon, Diyos na makapangyarihay, dakilang hari kailanman. <clears throat> Ang pintuang luma ay buksan ng lubos. Ang da- dakilang hari ay doon papasok. Tugon, Diyos na makapangyarihay, dakilang hari kailanman. Ang dakilang hari, sino bang talaga? Makapangyarihang Diyos at hari siya. Tugon, Diyos na makapangyarihay, dakilang hari kailanman. Pakinggan naman natin ngayon ang pagninilay o maikling pagninilay sa ikalawang pagpapahayag. Pagpapahayag. Hinihintay ng mga Hudyo ang maluwalhating pagdating ng Panginoon na siyang huhusga sa lahat. Magsasakatawang tao si Jesus upang maging maawaing tagapamagitan natin sa Diyos. Ang ating ikalawang pagpapahayag ay hango sa sulat sa mga Hebreo, Kabanata dalawa, talata labing-apat hanggang labing-walo. Muli, ang ating ikalawang pagpapahayag ay mula sa sulat sa mga taga-Hebreo, Kabanata dalawa, talata labing-apat hanggang labing-walo. Pagpapahayag mula sa sulat sa mga Hebreo. Yamang ang mga anak na tinuturing ng Diyos ay tao, naging tao rin si Jesus tulad nila, may laman at dugo. Ginawa niya ito upang sa pamamagitan ng kanyang kamatayan ay maigupo niya ang diablo na siyang may kapangyarihan na, kamat, na siyang may kapangyarihan sa kamatayan. Sa gayon, pinalaya niya ang lahat na naging alipin habang panahon dahil sa kanilang takot sa kamatayan. Hindi ang mga anghel ang kanyang tinutulungan, kundi ang lahi ni Abraham. Kaya't kinailangan matulad siya sa kanyang mga kapatid sa lahat ng paraan. Sa gayon, siya'y naging isang dakilang saserdote, mahabagin at tapat, naglilingkod sa Diyos at naghahandog ng hain sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan ng tao, sapagkat siya may tinukso at nagbata, kaya ngayon matutulungan niya ang mga tinutukso. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya. Para sa lahat ng bansa, liwanag na nagmumula sa bayan mo, pinakila. Aleluya, aleluya. Ngayon ay dadako na tayo sa ating ebanghelyo para sa araw na, para sa linggong ito ng kapistahan ng pagdadala kay Jesus ng Panginoon sa templo. At ang ating ebanghelyo ngayon ay hango sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata dalawa, talata dalawampu't dalawa hanggang apat na po. Muli, ang ating ebanghelyo para sa araw na ito ay hango sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata dalawa, talata dalawampu't dalawa hanggang apat na po. Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang dumating ang araw ng paglilinis sa kanila, ayon sa kautusan ni Moises, si Jesus ay dinala ng kanyang mga magulang sa Jerusalem upang iharap sa Panginoon. Sapagkat ayon sa kautusan, ang bawat panganay na lalaki ay nakatalaga sa Panginoon. Ang naghahandog sila ayon sa hinihingi ng kautusan ng Panginoon. Mag-asawang balo, bato-bato o dalawang inakay na kalapati. May isang tao doon sa Jerusalem, ang pangalay Simeon. Matapat at malapit sa Diyos ang lalaking ito ay naghihintay sa kautusan ng Israel. Sumasa kanya ang Espiritu Santo na nagpahayag sa kanya na hindi siya mamamatay hanggat hindi niya nakikita ang Mesiyas na pinangako ng Panginoon.
Sa patnubay ng Espiritu, pumasok siya sa templo. At nang dalhin doon ng kanyang mga magulang ang sanggol na si Jesus upang gawin ang hinihingi ng kautusan, siya'y kinalong ni Simeon. Ito'y nagpuri sa Diyos na ang wika, "Kunin mo na, Panginoon, ang iyong abang alipin ayon sa iyong pangako. Yamang nakita na ng aking mga mata ang iyong tagapagligtas na inihanda mo para sa lahat ng bansa. Liwanag itong tatanglaw sa mga Hentil at magbibigay karangalan sa iyong bayang Israel." Namangha ang ama't ina ng sanggol sa sinabi ni Simeon tungkol sa kanya. Binasbasan sila ni Simeon at sinabi kay Maria, "Tandaan mo, ang batang ito'y nakatalaga sa ikapapahamak o ikaliligtas na marami sa Israel. Isang tanda mula sa Diyos, ngunit hahamakin ng marami, kaya't mahayag ang kanyang iniisip. Dahil dyan, ang puso mo'y para, nang, ang, para na rin tinarakan ng isang balaraw." Naroon din sa templo ang isang propetang babae na ang pangalay Ana, anak ni Fanuel na mula sa lipi ni Aser. Siya'y nakapa- napakatanda na. Pitong taon lamang sila nagsama ng kanyang asawa nang siya'y mabalo. At ngayon, walumput apat na taon na siya. Lagi siya sa templo at araw-gabi sumasamba sa Diyos sa pamamagitan ng pag-aayuno at pananalangin. Lumapit siya ng oras din iyon at nagpasalamat sa Diyos. Nagsalita rin siya tungkol kay Jesus sa lahat na naghihintay sa pagpapalaya ng Diyos sa Jerusalem. Nang maisagawa nila ang lahat ng bagay ayon sa kautusan, bumalik na sila sa kanilang bayan sa Nazareth, Galilea. Ang bata'y lumaking malakas, marunong at kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Mga kapwa kong relaxers, mga kapatid, narinig na natin ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo.
Unahin na muna natin ang pagninilay ngayong linggong ito sa pamamagitan ng Sambuhay Missalette Jubilee Year, Jubilee Year twenty twenty-five Pilgrims of Hope na may temang Luce. At ang pagninilay ay hango kay Clergy Vince Anthony Aureliano S S P. Layunin ng Dicastery for Evangelization na gamitin ang pop culture upang ilapit ang simbahan sa puso ng mga kabataang Kristiyano. Kaya naman, naglunsad sila ng Vatican mascot para sa taon ng Hubileo twenty twenty-five na pinangalan ng Luce. Likha nito ni Simone Legno, isang Italianong artista. Ani Simone, kinakatawan ni Luce ang, ang mga sentimiento na umuugong sa mga puso ng mas batang henerasyon. Liwanag ang kahulugan ng Luce. Simbolo si Luce ng isang kabataang Kristiyanong kapwa manlalakbay patungo sa dakilang liwanag, si Jesus. Tutulungan tayo ng ating mga pagbasa ngayon upang makasapi sa dakilang liwanag ng Diyos. Sa ating unang pagpapahayag, sinabi ni Propeta Malakias na darating ang Panginoon upang linisin ang kanyang templo, gayon din ang mga pagkakasala ng bawat taong sumasamba doon. Ang pagdating ng Panginoon ay magpapadalisay na siyang susi upang manumbalik ang lahat sa liwanag at kaluwalhatian. Iyon ay mangyayari kung tatalima at susunod sila sa tuntunin ng Diyos. Samantala sa ating ikalawang pagpapahayag, si Jesus ang naging simbolo ng pagsunod at pagtalima sa kagustuhan ng Ama. Ang kanyang pag-aalay ng sarili ang siyang nagpanumbalik ng kadalisayan, pag-asang kaluwalhatian, liwanag na walang hanggan para sa bawat mananampalataya.
Sumasalamin ito sa nangyari sa ating ebanghelyo ngayon. Sa ating ebanghelyo, ang mga magulang ng ating Panginoong Hesus ay matapat na tagasunod ng batas ni Moises. Kaya naman, tulad ng iba pang mananampalataya, nihandog nila ang kanilang anak sa templo sa Diyos. Si Jesus, ang tangan nilang liwanag, ang nagbigay liwanag at kaganapan sa mga buhay na matatandang sina Simeon at Ana, na nananabik na masilayan ang kaganapan at maningning na pangako ng Diyos para sa bayang Israel. Ang pagsunod sa kalooban ng Diyos ang magdadala sa atin sa liwanag ni Jesus. Tingnan na lamang natin ang mga tauhan ng Pasko. Jose, Maria, Zacarias, Elizabeth, Simeon, at Ana. Silang mga nag-aalinlangan, nagdadalawang isip, nababahala, ang naghihintay. Pagsunod sa Diyos ang nanaig sa kanilang buhay. Kaya naman, nagningning ang liwanag ni Jesus sa kanilang mga buhay. Mahirap sumunod. Napakadaling lumabag. Bakit? Dahil nais nating maging Panginoon ang ating mga sarili. Hindi tayo sumusunod dahil ayaw na nating makinig. Mas gusto nating pakinggan ang sarili. Kaya nga, kapag may isang taong hindi maayos ang buhay, sinasabi natin siya'y pariwara o di kaya'y naliligaw ng landas. Dahil nawalan na sila ng direksyon patungo sa Diyos. Ito din ang hamon sa bawat namamanata sa Diyos. Ipinagdiriwang din natin ngayon ang World Day of Consecrated Life o ang Pro-Life Sunday.
Ito'y isang magandang paalala at hamon sa atin na merong mga tao sa kabila ng kanilang kakulangan, kasalanan at kahinaan, nagsisikap sundan si Jesus. Ipagdasal natin sila upang sa kanilang pagsunod, magnining din, magniningning din ang kanilang buhay nang sila'y maging liwanag ng pag-asa para sa iba. Hindi magiging madali ang pagsunod sa Diyos. Marami ang madilim na lambak, maputik na daan, unos o dilim na kailangang suungin sa buhay. Ngunit tulad ni Luce, naway huwag mawawaglit ang ating paningin sa liwanag ni Kristo. Naway, tulad ng mga tauhan sa ating ebanghelyo ngayon, tuluyan nating masilayan ang liwanag ng kaligtasang hatid ng ating Panginoong Hesus. Maraming ina ang nasasaktan sa pagdurusa at paghuhusga sa walang salang anak. Sinabi ni Simeon kay Maria, dahil sa kanya, babagsak o babangon ang mga Israelita at magiging tanda siya sa harap nila at kanilang sasalungatin. Kasi kaya mahayag ang lihim sa pag-iisip ng mga tao, ngunit paglalagusan naman ng isang punyal ang puso mo. Naranasan ba natin ang tulad ng nararamdaman ni Maria na matinding paghati, pighati ng isang ina dahil sa maling paghuhusga sa anak ang komunidad? Pinili ng Diyos si Maria upang maging ina ni Jesus. Dahil kahit gaano katindi ang hirap at sakripisyo na maranasan ng kanyang anak, mananatili siyang tapat sa kalooban ng Diyos. Kahanga-hanga ang sakripisyo at pagmamahal ng isang ina para sa kanyang anak, na karaniwang naglalayon ng mabuti at maayos na buhay para dito.
Pinakita sa Ebanghelyo na ang mag-inang Maria at Jesus nakaranas ng ligaya at pighati sa buhay. Karanasan ng marami kung hindi lahat ng tao. Subalit, ang nangyari kay Jesus sa krus, isang napakabuting balita sa ating kaligtasan. Manalangin tayo sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama, pagkalooban ninyo kami ng pusong tapat na nagmamahal sa inyo at tiyak ang iyong tulong at awa sa aming matinding pighati. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. At dyan nagwawakas ang ating ikalawang Sabadong pagtatanghal para sa gabing edisyon ng Relax, si Lord ng mga Santo ang bahala sa atin. Ito si J M na lagi nagpapaalala na anumang pighati ng ating pagdadaanan, iniligtas tayo ni Jesus sa pamamagitan ng kanyang pagpapako sa krus upang iligtas tayo sa kasalanan. God bless.